Hi guys! Gusto ba ninyo sumama sa event ni Kuya Nathan Pelaez Aureliana, guys? I-PM lang ninyo siya, guys, and pwede rin ninyo ako i-PM para sabihin ko kay Kuya Nathan na kung sino yung gustong sumama sa event ni Kuya. Sa March po ito gaganapin ng alas 2 ng hapon po. Sabado po ito, March 9 po gaganapin yung event ni Kuya. Meron din daw pong mga palaro and mga kung sino daw pong pinakamagandang outfit ay meron daw din pong premyo na mananalo po. Yan. So, kung gusto po ninyo sumama, basta part lang po kayo ng LGBT kung tomboy man po kayo and kung gay, lalaki man kayo, basta part lang po ng LGBT po ang gusto pwede pong sumama. Kung tomboy man po kayo, gay, bakla, or bisexual, viola, welcome na welcome po doon. Basta po.